Uy, wala, may, may, may ano.
I believe I can.
May ano. Gago. May ano yun?
Delikado yung palde.
Balde. Ah, magandang hapon. Time check, five twenty-eight na lang hapon. Dito ngayon kami sa ano, sa Quezon Ecotourism Bypass Road. Tara, tara. Daan kami ng bypass ng Siryaya. Ayun o, nakalagay o. San Juan, Batangas, Ecotourism Road, Manila, papunta ron. So, oh, kakaliwa na, pero dito tayo pinapadaan.
Ah, kaliwa na.
Siryaya Bypass Road. Eco, Quezon Eco Tourism Road. So, labas pa din naman natin ito, Maharlika Highway. Grabe na usok.
Grabe naman yung kuyang usok mo dyan. Ano ba yan?
Kaya tayo sa kabila.
Ayun, ano.
Pa sa kanan, kung pwede.
Hindi dito kanan, kaso itong ano, itong sakyan. Ayan, ayan, ayan.
Pwede na.
Ayan.
Eh, overtake din to isa eh, oh.
Eh, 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 eh. May ano kasi sa kabila eh, sa unahan, may tricycle kaya hindi makapasok itong um, Montero.
Ayan, overtake eh.
Ako na, ako na, ako na.
Yeah. So, time check, yo.
Ah, diretso?
Oh, diretso, diretso.
Sige, sige, ikaw, ikaw ako na.
Arko yan, arko. Ay, ano, curve, curve. Okay.
Sa dito.
Curve muna, curve.
Rotonda yan, ah, rotonda.
Ayan nga, curve. Tapos, kaliwa, kanan na, kanan. Sharp, sharp kanan. Dito, dito. Sharp kanan. Tapos biglang expressway pala, ano. <laughs> Tara, atras. Hataw, hataw, hataw. Oh, lubak, lubak. Saan ka na?
Ito, ito mo. Na-corner ako ng truck.
<laughs> Yun o. Oh, ayun o, kalmado. Dapat ganyan lang. Kalmado lang, kalmado lang, kalmado lang. Ha, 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 ha. Uh, kalmado lang, kalmado lang. Baliwala, mga tera ng balinggero malagaga. Wala konsentrado sa Marcos ng Mandaliwa ba? Dami dada, lagi na ba? Hindi bang hila, pa iba ba? Pero sa sa ang nara, para sa inyong pariya ba? Sadyang maingay ang mga nakatali na aso, lalo na pag hindi pinapakain ng amo. Gagalaiti ang mga feeling mas gago. Samantalang ako'y nananatiling kalmado. Galit-galitan sa opening sa pakiramdam. Hindi ako may... Hindi lang ako lumigang. Stop, stop, stop! Slow down, slow down!
Slow down.
Oh, anong tulay ito? Hmm. Oh, kalma. Baby, kalma. Ito, ginagawa talaga nila, oh. Sunod nito, may mga ano na din to. Parang ano, yung uh, Daang Hari.
Oo.
Ito yung Daang Hari, no? Ang dami na nakatayo sa gilid.
Ma maganda din ito, ito yung ginawa ng bypass. Kasi kung doon tayo sa kuan, Maharlika, grabe traffic doon.
Oh. Ha?
Grabe ang traffic doon.
Oo nga, kasi sentro yun. Halos nasa sentro yun.
Oo. Kung wala ka mang dadaanan na ano doon sa Maharlika, dito ka talaga sa bypass.
Kaya nga. Maganda nga eh. Mazap ah. Magkarera si Kuya ata ah. Sana kaya karerahin natin ah.
Si Kuya, oh.
Karerahin ko yan.
Tuloy mo yan. Hindi talaga pinagbigyan, oh.
<laughs>
Takbo na rin siya ng eighty oh.
Last kotse. Ha?
Takbo na rin siya ng eighty si kuya.
Kaya nga. Ay, counterflow.
Pero
Counterflow, counterflow oh. Ay, wala, may, may, may ano. May ano. Gago. May ano yun.
delikado yung palde.
Balde. <laughs>
Kahit kaya mineral eh, pag nila siniraan.
Kaya nga, ano, dudulas ka nun. Woohoo!
Ako kuya.
Ah, umabol, di umabol. Oh, kalma. Baby, kalma. Construction ha, construction. Construction sa gitna.
Okay.
Baby, kalma. Uy, buko. Silot.
Ah, grabe yung truck na yun ah.
Malauh.
Makating ah.
Malauhog.
Mahaba din pala itong diversion na ito oh.
Oo nga. Ano.
Ito, nasa siko man yung ano ito. Nasa siko din yung helmet.
<laughs> Hindi na makikita yung kapugian.
Mga galawang jersey ba?
<laughs>
Pero grabe kung magpatakbo yan.
Siyempre. Yun pa yung ano eh. Yun pa yung mga balasubas magpatakbo eh. Hindi ka na naghe-helmet. Paso pa yung rehistro.
Yun na.
Wala ka pang lisensya. Balasubas pa mag ano. Yun pa yung, yun pa yung balasubas mag-drive.
Hmm.
Paano masabi?
Tara, bira.
May ano, sa ano.
Ayan. Kaya.
Hindi ko kakayanin yan. Sige lang, diretso lang.
Elevated yung kaliwa ah. Elevated. Elevated sa kaliwa, elevated.
Na-asfalto, oh. Ganda ng daan sa kabila oh. Tangina, overshoot. Oh, may traktora, traktora. Kaliwa, kaliwa.
Maharlika ka na yan?
Ha?
Maharlika ka na?
Siryaya, ha?
Maharlika ka na?
Oo.
Malapit talaga doon.
Siryaya. Diba, iniwasan natin.
Okay.
Uy. Ay, basa, basa. Puta, basa. Ano meron?
Sige, tago, tago, tago sa kabila.
Ayan, oh, sa kabila tayo. Sa basa eh.
Mahirap magtukod dyan.
Ito tayo, akyat, akyat, akyat. Oh, dadaan tayo dito.
Sige.
Susong na.
Sige.
Eh, doon na. Umandar, umandar na eh.
Lang, lang, may truck, may truck.
Umandar na. <laughs>
Dito lang sa kabila.
Wala, kaliwa, kaya ka?